Sisimulan na ng Kamara bukas ang sarili nilang investigasyon kaugnay sa mga krimen at iligal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga POGO sa bansa. Bukod naman dito, tuloy-tuloy rin ang paghain ng iba pang mambabatas ng mahalagang panukalang batas. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Kasado na ang joint hearing ng House Committee on Public Order and Safety at Committee on Games and Amusements ngayong Miyerkules ukol sa mga iligal na aktibidad at krimen na kinasasangkutan ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ayon kay Public Order Panel Chair Dan Fernandez, inimbitahan sa Motu Proprio Inquiry ang mga opisyal ng PAGCOR, D O J, N B I, P N P at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Gayon din ang mga kinatawan ng iba't ibang lokal na pamahalaan. Giit ng kongresista, bagamat ang PAGCOR ang nagbibigay ng prangkisa sa mga POGO, responsibilidad naman ng mga L G U na bantayan ang mga ito.
We were um, requested or ordered by the pre- by the speaker na imbestigahan natin dahil nga alam natin that uh, we have like uh, three hundred plus na mga illegal na mga POGOs. And uh, basically, uh, uh, being uh, the chairman ng uh, Committee on uh, Public Order and Safety, uh, siguro comprehensively we will be trying to find out kung uh, ano yung mga criminal elements that uh, were involved at sino yung mga involved doon.
Sa ngayon, isa sa mga personalidad na idinadawit sa mga issue sa POGO, si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pero iimbitahan din kaya siya sa pagdinig ng Kamara?
We don't want to focus lamang doon kay Alice Guo, no? Kasi nga masyado ng uh, detalye yon. Uh, what we wanted to uh, have details ay yung mga criminal uh, activities that were conducted inside doon sa mga POGOs, no? Well, kung illegal yung POGO, the uh, mayor should be uh, responsible, no? Na, na dapat alam niya na merong mga illegal na nagaganap sa kanyang uh, lugar.
Para naman kay House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda, hindi pa man nagsisimula ang investigasyon, may isa na siyang naiisip na paraan para maresolba ang mga problema sa POGO. Tulad ng pagpapaigting sa implementasyon ng batas. Dahil sa ganitong paraan, mahuhuli ang mga violator at mapapanatili naman ang mga benepisyong hatid ng POGO. Kung si Camarines Sur second District Representative LRay Villafuerte naman ang tatanungin, hindi lang POGO ang dapat imbestigahan, kundi maging ang sistema ng iligal na pagkuha ng mga dayuhan ng fake citizenship at immigration papers sa bansa, bagay na dapat nang masugpo. Bukod dyan, ilang pagdinig din ang sinagawa sa Kamara tulad ng Motu Proprio Inquiry ng House Committee on Public Accounts kaugnay sa ilang kontrobersya.
May I remind everyone that providing truthful information to the committee is essential.
The integrity of our investigation relies on accurate and honest testimonies. Misinformation hinders our ability to make informed decisions and undermines the trust that public places in our processes.
Si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at tatlong iba pang mambabatas naghain naman ng panibagong panukala na nagsusulong ng pinaigting na proteksyon ng mga senior citizen at P W Ds laban sa mga scammer, lalo na online. Habang si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas nagdeklara na ng kanyang kandidatura sa pagkasenador sa eleksyon sa susunod na taon. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.